Ay, may kahawak kamay. <laughs> Oy, mas maliit na siya ngayon. Ang liit ng likod. <laughs>
À tous les voyageurs notez que le est interrompu pour travaux entre Denfert-Rochereau, Robinson et La Croix-de-Fer, du samedi neuf au lundi dix novembre.
Proud yan. Kasi may mas malaki na sa kanya. Diba? Pupunta kami sa uh, buffet. Yan, kasi mga gutom itong mga alaga ko.
Dans cette période, nous vous invitons à privilégier Orlybus ou le métro quatorze. Please note that service will be suspended on R E R Line B from Saturday the ninth
Yan, madali lang ano, madali lang naman matutunan mag mag uh, uh, ano ng metro dito.
between the stations Denfert-Rochereau and La Croix-de-Fer.
Basta alam mo lang yung bababaan mo. Hindi ka ma, ano, mawawala dito sa Paris. I-download lang ang Citymapper. Ayan. Kasi ang Citymapper, ano yun naman yun eh. Uh, totoo, ganyan siya oh. Ayan, bilihan ng ticket. Ayan guys. And here. Ayan. Yung lunch namin ay buffet. Dito tayo kumain last time, right? Ba't ang liit mo? Ikaw? Oo. Parang lumiit ka na.
Kasi malaki yung katawan ko.
Ganito sa Paris, maraming ano, pub. Ayan. Tapos ang daming mga sasakyan sa tabi. Walang mga parkingan tong mga to. <laughs> Ayan guys.
Ang Paris na walang kaparis. Mura lang dun sa ano, sa buffet. Magkano na yon? Yung sa buffet? thirty? thirty lang siya. Eat all you can. Ayan. Kasi kagabi, kumain na kami ng sushi. Ang sarap doon. Yung sa Punsa? Ponsa?
Oo. Pusa.
Pusa. <laughs> Shibuya. And then, pupunta kami mamaya sa after ng lunch. Pupunta kami sa Sak Sokra.
Sacré-Cœur.
Ayan, dito kami kakain, guys. Ayan.